Sandali lang, mga pensyonado ng S S S, kung iniisip ninyong tapos na ang mga sorpresa ngayong taon, nagkakamali kayo. Dahil pagpasok ng taong twenty twenty-six, may malaking pagtaas na tiyak na makaaapekto sa inyong buwanang tinatanggap at karamihan ay ni hindi pa alam na may ganitong pagbabago. At kung umaasa ka sa pensyon para sa pang-araw-araw na gastusin, panggamot, bayarin at pangtustos sa pamilya, kailangan mong pakinggan ito dahil maaaring baguhin nito ang takbo ng inyong buong taon. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, may kumpirmadong dagdag na hindi basta maliit na pagsasaayos, kundi isang tunay na pag-angat na mararamdaman sa bulsa. Hindi ito sabi-sabi, hindi ito haka-haka, at hindi ito nakabinbin. Opisyal itong inanunsyo. At sa susunod na sandali, malalaman mo kung gaano kalaki ang ihahabol na dagdag buwan-buwan, sino-sino ang saklaw, kailan eksaktong magsisimula ang bagong halagang matatanggap, at higit sa lahat, paano masisiguro na hindi ka mapag-iiwanan at matatanggap mo ang kabuuang benepisyong nakalaan para sa iyo. Kung may mga kakilala kang pensyonado, magulang, lolo, lola, tiyuhin, tiyahin, ito ang balitang hindi nila dapat palampasin. Dahil pag nagsimula na ang bagong halaga, malaking tulong ito sa bawat pamilyang umaasa sa S S S bilang pangunahing pinagkukunan ng kita. Pero bago tayo sumabak sa lahat ng detalye, pindutin mo muna ang gusto ko sa video upang mas marami pang pensyonado ang makarinig ng napakahalagang balitang ito. Your support helps thousands. At ngayon, simulan na natin ang buong paliwanag na kailangan mong malaman tungkol sa pagtaas ng pensyon sa ilalim ng S S S ngayong twenty twenty-six. Hindi na natin patatagalin pa dahil alam kong bawat segundo ay mahalaga, lalo na para sa mga umaasa sa buwanang pensyon upang mairaos ang pang-araw-araw na pangangailangan mula sa pagkain, gamot, bayarin, hanggang sa tulong na ibinibigay sa pamilya. At ngayong may opisyal ng pagtaas, kailangan mo talagang maunawaan ang buong detalye upang masiguradong wala kang mamimiss, wala kang mapapalampas, at higit sa lahat, makukuha mo ang buong dagdag na nakalaan para sa iyo. Sa totoo lang, hindi biro ang naging paghihintay ng milyon-milyong pensyonado. Taon-taon umaasa kayo na sana naman ay magkaroon ng makabuluhang pagbabago, sana naman ay may dagdag na hindi lamang ipinamamalita kundi tunay na naipapatupad at naipadadama sa bulsa.
Kaya ngayong may kumpirmadong pagtaas, napakahalaga na malinaw sa iyo kung paano ito gumagana, bakit ito ibinigay, at ano ang magiging epekto nito sa susunod na buwan, sa susunod na taon, at sa kabuuan ng inyong pang-araw-araw na buhay. At para sa karamihan ng pensyonado, malaking kaginhawaan ang kahit kaunting dagdag. Pero ngayong taon na ito, hindi lang kaunti ang ibinigay. Hindi lamang ito simpleng pagsasaayos. Hindi ito tulad ng maliliit na dagdag noong mga nakaraang panahon na halos hindi maramdaman. Ngayong twenty twenty-six, ang ibinigay ay isang mas malaking halaga na sadyang idinisenyo upang kahit papaano ay makahabol sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, gamot, kuryente, tubig, pagkain, pamasahe, at kung ano-ano pang gastusin na walang tigil na tumataas buwan-buwan. At dahil dito, napakahalaga na hindi ka lamang nakikinig kundi talagang nauunawaan mo ang bawat paliwanag. Dahil hindi lang ito basta dagdag, hindi lang ito basta pag-angat. Ito ay isa sa pinakamahalagang pagbabago para sa mga pensyonado sa mga nagdaang taon. At kapag hindi mo ito nasubaybayan, posibleng magkaroon ka ng problema sa pag-claim ng iyong benepisyo o kaya naman ay baka kulang ang makuha mo dahil may mga dokumentong hindi mo na-update o proseso na hindi mo nasunod. Ngayon, unahin muna nating himayin kung bakit nagkaroon ng pagtaas. Mahalaga ito dahil kapag alam mo kung saan nagmula ang pagbabago, mas nauunawaan mo rin kung paano ito ipinatutupad at kung bakit may mga pensyonado na makakatanggap agad, may iba na susunod pa, at may iba namang kailangang mag-update ng impormasyon. Ang pagtaas ngayong twenty twenty-six ay resulta ng masusing pag-aaral ng S S S tungkol sa kasalukuyang pangangailangan ng mga nakatatanda. Tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, tumaas ang gastusin sa medisina, nadagdagan ang kailangan sa pang-araw-araw na pagkain at serbisyo, kaya itinaas nila ang halaga upang hindi tuluyang maipit ang mga pensyonado sa hirap. Pero hindi lang yon. Isa pa sa mga dahilan kung bakit itinaas ang halaga ay dahil lumalaki na ang populasyon ng mga pensyonado. Ibig sabihin, mas marami na ang umaasa sa sistema at upang mapanatili ang balanse ng pondo at tuloy-tuloy na operasyon ng S S S, kinakailangan nilang mag-adjust ng mga benepisyo para masiguro na ang mga nagbayad ng hulog sa loob ng kanilang buong buhay ay makatatanggap ng benepisyong karapat-dapat sa kanila.
At dito na pumapasok ang pinakamahalagang detalye. Magkano nga ba ang pagtaas? Ngayon, tandaan na ang eksaktong halaga ay nakabatay sa dating natatanggap mo. Kung mas mataas ang pensyon mo dati, mas mataas din ang pagtaas. Kung nasa minimum ka naman, may sapat pa ring dagdag na siguradong mararamdaman mo buwan-buwan. Pero mamaya natin tatalakayin ng mas malalim ang kung magkano at paano kinukwenta, dahil kailangan muna nating intindihin kung paano ipinatutupad ang mga pagtaas na ganito. Minsan kasi ang akala ng mga pensyonado ay automatikong pumapasok ang lahat, kaya marami ang nabibigla kapag nabawasan ang natanggap nila dahil may hindi pala nai-update na impormasyon, may kulang sa dokumento, o kaya may pagbabago sa kanilang record na dapat palang inayos bago umabot sa petsa ng paglalabas ng bagong halaga. Kaya sa video na ito, sisiguruhin nating malinaw sa iyo kung ano ang gagawin at paano masisiguro na hindi ka magkakaroon ng problema pagdating ng araw ng pagpasok ng bagong halaga sa iyong A T M o sa iyong cash card. Ngayon, balik tayo sa pinakamahalagang tanong ng lahat. Sino ang makatatanggap ng pagtaas? Ang sagot dito ay malinaw, lahat ng kwalipikadong pensyonado ng S S S. Ibig sabihin, kung tumatanggap ka ng regular na buwanang pensyon, kabilang ka rito. Pero may ilang detalye pa tayong dapat talakayin dahil may malaking pagkakaiba ang mga tumatanggap ng retirement, disability at survivor's pension. Ang bawat kategoryang ito ay may kanya-kanyang patakaran pagdating sa pagtaas, pero huwag kang mag-alala dahil ipaliliwanag natin ang bawat isa ng malinaw, ng hindi magulo, at ng hindi ka mahihirapan sa pag-unawa. At dahil napakaraming pensyonado ang may iba't ibang sitwasyon sa buhay, kailangan ding maintindihan na ang pagtaas ay maaaring makaapekto sa ilang dagdag na benepisyo na natatanggap nila. Halimbawa, may mga pensyonado na tumatanggap ng allowance para sa kapansanan, may iba naman na may dependent na anak na may karagdagan pang benepisyo. Kaya kailangan nating himayin ng mabuti ang epekto nito sa kabuuang natatanggap. Hindi rin natin dapat kaligtaan ang isa pang mahalagang bahagi ng usapan, ang petsa ng paglabas ng bagong halaga. Ito ang madalas na inaabangan ng lahat, hindi ba? Kailan eksaktong papasok? Sa unang buwan ba ng taon? May pila ba? May kailangan bang asikasuhin? At kapag hindi pumasok sa takdang araw, ano ang dapat gawin? Mahalaga ito dahil maraming pensyonado ang nagsusurvive lang sa kanilang pensyon at umaasa sa tamang araw ng pagpasok ng kanilang benepisyo. At dahil gusto kong siguruhing wala kang makakaligtaan, kailangan nating tunay na pag-usapan kung paano mo masisigurong makukuha mo ang lahat ng walang aberya.
Dahil sa totoo lang, maraming pensyonado ang hindi nakatatanggap agad hindi dahil sa S S S ang problema, kundi dahil may kailangang baguhin sa kanilang impormasyon. Marami ang hindi napapalitan ang kanilang contact number, hindi na-update ang kanilang bank account, hindi inaayos ang kanilang record kung may maling birth date o maling pangalan. At kapag dumating na ang panahon ng pagtaas, sila ang pinakaapektado. Kaya ngayong alam na natin na may kumpirmadong pagtaas, oras na para talakayin kung bakit napakahalaga na bantayan mo ang iyong account. Ang S S S ngayon ay mas moderno na kaysa dati. Marami na silang proseso na online na ginagawa, pero dahil hindi lahat ng pensyonado ay komportable sa paggamit ng cellphone or internet, madalas silang nahuhuli sa mga update. Kaya kung ikaw mismo ay nahihirapan sa paggamit ng online services o kung may kilala kang pensyonado sa pamilya, mas mabuting tulungan sila ng maaga upang hindi sila maiwan pagdating ng bagong halagang ipapasok. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakainaabangang tanong. Paano mo malalaman kung saklaw ka ng pagtaas? Simple lang, kung ikaw ay tumatanggap ng buwanang pensyon at hindi ka nakasabit sa anumang kasong administratibo o issue sa record, automatic kang kasama. Pero ang kailangan mong bantayan ay kung tama ang nakarehistrong impormasyon mo sa kanilang system. Dahil kapag may problema sa pangalan, petsa ng kapanganakan, contact number o bank account, maaaring maantala ang pagpasok ng bagong halaga. At dito pumapasok ang isa pang napakahalagang usapin, ang pag-verify. Marami ang hindi alam na ang S S S ay may tinatawag na regular verification process para sa mga pensyonado. Ginagawa nila ito para masigurong buhay pa ang tumatanggap ng pensyon, tama ang impormasyon, at walang scam o anomalya na nagaganap. Kapag hindi ka sumagot sa verification o hindi mo na-update ang iyong account, posibleng ma-hold ang pensyon mo kahit may pagtaas pa. Kaya dapat ay laging bantay ka sa anumang mensahe, teksto o tawag mula sa S S S. At ngayon, puntahan naman natin ang tunay na epekto ng pagtaas sa buhay ng mga pensyonado. Kapag tumataas ang pensyon, hindi lang ito basta dagdag pera. Ang totoo, nagkakaroon ito ng domino effect sa buhay ng pamilya. Mas maraming pambili ng gamot, mas maraming budget para sa pagkain, mas konting pangamba kapag dumarating ang petsa ng bayarin, mas may kakayahang tumulong sa apo, mas may lakas ng loob na mamuhay nang hindi masyadong nababahala sa gastos. At sa panahon ngayon na halos lahat ay may presyo, napakahalaga ng kahit anong dagdag na ibinibigay.
At ngayon na naipaliwanag na natin ang pundasyon ng pagtaas ng pensyon at kung bakit ito mahalaga sa bawat tumatanggap, panahon na para talagang sumisid ng mas malalim sa kabuuang epekto nito sa buhay mo, sa pamilya mo, at sa buong hanay ng mga pensyonado sa bansa. Dahil kung tutuusin, hindi sapat ang malaman lang kung magkano ang idinadagdag. Ang tunay na tanong ay, paano nito binabago ang iyong araw-araw? Ano ang mababago sa iyong paraan ng pamumuhay? At ano ang pwede mong gawin upang mas mapaigi ang paggamit ng dagdag na halagang ito? Una sa lahat, isipin natin ang sitwasyon ng karamihan sa ating mga nakatatanda. Marami ang umaasa lamang sa kanilang buwanang pensyon dahil hindi na sila makapagtrabaho o kaya naman ay may ginagawa silang maliit na pinagkakakitaan ngunit hindi sapat para tustusan ang lahat ng pangangailangan. Marami ang may iniindang karamdaman, kailangan ng gamot araw-araw at kailangang magpakonsulta mula buwan hanggang buwan. Kung minsan pa nga, may mga gastusin sa ospital na hindi inaasahan. At sa mga panahong ganito, ang bawat dagdag na piso ay may napakalaking kahulugan. May mga lolo at lola na halos limang piso kada araw na lamang ang natitira sa kanilang budget para sa sarili dahil inuuna nila ang apo, ang anak o ang bayarin. Kaya't ang dagdag na ito ngayong twenty twenty-six ay hindi lamang basta numero. Isa itong pag-angat ng dignidad, pag-angat ng kaluwagan, pag-angat ng pag-asa para sa mga tumatanda sa panahon na napakahirap ng magsimula muli. At upang mas maunawaan pa natin ang kahalagahan nito, tingnan natin ang tunay na epekto ng pagtaas ng pensyon sa ekonomiya ng pamilya. Kapag tumaas ang pensyon, nagkakaroon ng mas maluwag na budget ang tahanan. Ibig sabihin, hindi kailangang isakripisyo ang pagkain para lamang mabili ang gamot. Hindi kailangang bawasan ang gamot upang mapagkasya ang budget para sa pagkain. Nagkakaroon ng mas maayos na timpla, mas makatwirang paghahati-hati ng pera at mas maaliwalas na paghinga ang buong pamilya. Dahil sa mga pamilyang Pilipino, hindi lang naman ang pensyonado ang nakikinabang sa pensyon. Kadikit nito ang mga apo, ang anak, ang asawa, at kung minsan, pati kapitbahay na nangangailangan ng tulong. Ang dagdag ay hindi lamang papunta sa isang tao. Ito ay dumadaloy sa kabuuan ng isang sambahayan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang proseso kung paano mo mapangalagaan ang karagdagang benepisyong ito. Marami sa mga pensyonado ang nababahala tuwing may pagbabago sa sistema dahil baka raw maging mas komplikado, baka mahirapan silang magsumite, baka kailangan pang pumunta sa opisina ng madalas. Pero ang totoo, karamihan sa mga pagbabagong ito ay automatikong ipinapasok ng S S S.
Ang tanging responsibilidad mo ay siguraduhing tama at updated ang iyong impormasyon. Kasi kahit pa may dagdag, kung mali naman ang pangalan mo sa system, o kung sarado na pala ang bank account mo, o kung hindi mo natanggap ang mensahe tungkol sa verification, posibleng ma-hold ang iyong pensyon. Kaya isa sa pinakaimportanteng payo na dapat tandaan ng bawat pensyonado ay ang pakikipag-ugnayan ng maayos sa S S S. Hindi mo kailangang pumunta araw-araw o maghintay sa mahabang pila kung hindi kailangan. Ang mahalaga ay alam mo kung paano magtanong, kanino dapat magtanong, at ano ang dapat mong i-update. At kung hindi ka marunong gumamit ng cellphone o internet, humingi ka ng tulong sa anak mo, sa apo mo, o sa kapitbahay na marunong. Hindi nakahihiya ang humingi ng tulong, lalo na kung pera mo ang nakataya at malaking halaga ng benepisyo ang inaasahang darating. Ngayon, marami sa mga manonood natin ang nagtatanong din ng isang kritikal na bagay. Paano nga ba kinakalkula ang pagtaas ng pensyon? At ito ang dapat na malinaw. Hindi pare-pareho ang pagtaas ng lahat. Mayroong nakabase sa dating halaga, may nakabase sa kategorya ng pensyon, at may nakabase rin sa kung gaano katagal naghulog ang isang miyembro bago siya nagretiro. Kapag mas mataas ang hulog mo noong ikaw ay nagtatrabaho pa, mas mataas ang inaasahan mong pagtaas. Kapag nasa minimum ka, may nakatakdang porsyento na idinadagdag upang matiyak na makakayanan mo pa rin ang tumataas na presyo ng bilihin. At dapat ding tandaan na ang pagtaas na ito ay hindi nangangahulugang tataas din ang hulog ng mga kasalukuyang empleyado. Magkaiba iyon. Ang pagtaas ng pensyon ay nakabase sa pondo ng S S S at sa kakayahan nitong magbigay ng karagdagang benepisyo sa mga miyembrong matagal nang naghulog. Kaya't huwag kang mabahala kung ang naririnig mong dagdag ay baka makapagdulot ng problema sa sistema. Tiniyak ng S S S na napag-aralan itong mabuti at sapat ang kanilang pondo upang maipagpatuloy ang pagbibigay ng benepisyo ng walang putol. Sa puntong ito, dumako naman tayo sa napakahalagang tanong. Ano ang dapat mong gawin kung hindi mo pa natatanggap ang pagtaas pagdating ng takdang petsa? Maraming pensyonado ang nag-aalala agad at iniisip na baka nakalimutan sila o baka hindi sila kasama. Pero ang una mong dapat gawin ay huwag kabahan. Ang S S S ay may proseso ng paglabas ng pensyon na minsan ay nadidelay dahil sa dami ng transaksyon.
Kung hindi mo pa nakukuha sa araw na inaasahan mo, maghintay ka ng isa o dalawang araw bago magtanong. At kapag hindi pa rin pumasok, huwag kang mag-atubiling tumawag sa kanilang opisina o pumunta sa pinakamalapit na sangay. At kung ikaw naman ay wala pang contact number, dapat mong siguraduhin na maibigay mo ito ng tama. Dahil sa panahon ngayon, karamihan ng abiso ng S S S ay ipinadadaan na sa text o online notification. At napakaraming pensyonado ang hindi sumusunod sa verification dahil hindi nila natatanggap ang mensaheng nagsasabi na kailangang mag-verify. At kapag hindi sila nakasagot, nahihinto ang kanilang pensyon. Para maiwasan ito, siguruhin mong updated ang lahat ng impormasyon. At dito pumapasok ang isa pang napakahalagang punto na madalas nakakaligtaan ng marami, ang kahalagahan ng pakikipag-usap sa pamilya tungkol sa pensyon. Maraming lolo at lola ang nahihiyang sabihin ang kanilang kalagayan dahil ayaw nilang maging pabigat. Pero ang totoo, mas nagiging pabigat tayo kapag hindi tayo nagsasalita at bigla na lang may problema. Kaya't mas mainam na ipaalam mo sa pamilya kung may natatanggap kang mensahe mula sa S S S, kung may problema sa account, kung may dapat na i-update. Dahil kung sakaling kailangan mo ng tulong sa pagpunta sa opisina o pag-login sa system, mas madali para sa kanila na gabayan ka kung alam nila ang buong sitwasyon. At sa puntong ito, pag-usapan naman natin ang mas malalim na kahulugan ng pagtaas ng pensyon sa buhay ng isang nakatatanda. Alam naman natin na habang tumatanda ang isang tao, mas dumadami ang pangangailangan. Mas maraming gamot, mas maraming check-up, mas maraming kailangan para sa kalusugan. At hindi rin natin maikakaila na maraming pensyonado ang wala ng ibang katuwang kundi ang maliit na halagang nakukuha mula sa S S S. Kaya't ang pagtaas na ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Isa itong pagkilala sa kahalagahan ng bawat taong nagtrabaho ng buong buhay at nag-ambag sa ekonomiya ng bansa. Kung iisipin mo, ang pensyon ay hindi regalo. Hindi ito limos. Ito ay perang hinulog mo sa loob ng maraming dekada, kaya't nararapat lamang na mabigyan ka ng mataas na paggalang at karampatang benepisyo. At ngayong may pagtaas, isa itong patunay na kinikilala ang kontribusyon mo kahit matagal ka nang wala sa trabaho. Ngayon, habang papalapit tayo sa dulo ng video, kailangan nating pag-usapan ang isa pang napakahalagang bahagi, ang pananaw sa hinaharap.
Ang pagtaas ngayong twenty twenty-six ay isang hakbang lamang. Hindi ito ang katapusan. Ibig sabihin, maaaring magkaroon pa ng mga pagbabago sa susunod na taon. Maaaring magkaroon ng panibagong pag-akyat ng halaga kung kinakailangan. At dahil dito, mahalaga na patuloy mong sinusubaybayan ang mga update, nanonood ng mga balita at nakikinig sa mga anunsyo. Dahil habang may mga pagbabago sa presyo ng bilihin at ekonomiya, may posibilidad na magbago rin ang benepisyo. At bago tayo tuluyang magtapos, gusto kong ibigay sa iyo ang pinakamahalagang aral mula sa lahat ng ito. Huwag kang papayag na maiwan. Sa panahon ngayon, mabilis ang galaw ng impormasyon. Isang maling record lang, isang hindi nasagutang mensahe, isang di na-update na bank account, at pwede ka nang maipit sa problema. Kaya't mas mabuting maagap, mas mabuting handa, at mas mabuting alam mo ang bawat detalye tungkol sa benepisyong pinagpaguran mo buong buhay. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang panonood mo ng video na ito hanggang dulo. Dahil hindi lahat ng pensyonado ay may access sa impormasyon, hindi lahat ay marunong magbasa ng maliliit na letra sa mga opisyal na anunsyo, at hindi lahat ay may kakayahang intindihin ang teknikal na salita ng mga opisina. Pero dito sa video na ito, ginagawa natin itong malinaw, simpleng ipinaliwanag at diretsyong maiintindihan ng sinuman. Kaya sa pagtatapos ng script na ito, nais kong pasalamatan ka sa pananatili hanggang sa huling bahagi. At kung tunay mong nais makatulong sa kapwa pensyonado, pakikalat ang impormasyong ito. Sabihin mo sa mga kakilala mo, sa mga kapitbahay mo, sa mga kamag-anak mo na may malaking pagbabago ngayong dalawang libo dalawampu't anim at kailangan nilang maging handa. Dahil ang benepisyong ito ay para sa kanila at walang karapatang mamiss ang sinuman. At bago tuluyang magsara ang video, huwag mong kalimutang pindutin ang gusto ko dahil sa bawat pindot mo, mas marami pang pensyonado ang makakarinig ng mahalagang balitang ito. At syempre, huwag kompromiso ang iyong benepisyo. Tutukan mo pa ang mga susunod na video dahil patuloy nating babantayan ang lahat ng update tungkol sa pensyon, benepisyo at tulong na maaaring makatulong sa iyong pang-araw-araw. Maraming salamat sa panonood at sana'y mabigyan ka ng kaginhawaan at pag-asa ng pagtaas na ito ngayong dalawang libo dalawampu't anim.